Si Pedro ay isang ordinaryong binata sa isang maliit na baryo sa gilid ng bundok. Hindi siya kilala sa anumang espesyal na talento o kayamanan, pero mabait siya at masipag. Sa kabila nito, tila laging napag-iiwanan sa buhay. Madalas siyang late sa trabaho sa bayan, nakakalimot ng gamit, at palaging may dahilan kung bakit hindi natatapos ang kanyang mga gawain. Araw-araw nagsisimula ang kanyang buhay sa parehong eksena. Hinahabol ang orasan, tumatakbo sa daan, at kadalasan walang baon o dala sa opisina. Palagi niyang sinasabi sa sarili, "Bukas ko na aayusin yan," ngunit bukas ay katulad ng kahapon, walang pagbabago. Ang silid ni Pedro ay laging magulo. Mga damit sa sahig, mga libro at papel na kalat sa mesa, at mga gamit na hindi maayos ang pagkakalagay. Tuwing umaga, nahihirapan siyang maghanda dahil kailangan niyang hanapin ang mga gamit na kakailanganin sa trabaho. Pakiramdam niya, tila lumalaban ang mundo sa kanya kahit wala naman siyang ginawa. Sa kabila ng mga kahinaan, mabait si Pedro. Tumutulong siya sa kapitbahay kapag may problema at kahit minsan ay nadidismaya sa sarili, sinusubukan niyang maging mabuti sa bawat pagkakataon. Subalit sa kanyang puso, may lungkot. Pakiramdam niya, hindi siya umuunlad sa buhay. Parang laging napag-iiwanan. Sa baryo, kilala si Pedro bilang binatang mabait, pero palaging magulo ang buhay. Minsan, nakalimutan niyang dalhin ang mga dokumento, kaya nagmamadali pabalik sa bahay. Ang mga kapitbahay, kahit nakangiti, ay napapailing sa kanyang kalituhan. Sa opisina, palaging siya ang huling dumadating. Ang kanyang mesa ay kalat-kalat, ang kanyang mga file ay hindi nakaayos, at madalas ay may naiiwan siyang report. Kahit mabait at masipag, nahihirapan siyang magpakita ng resulta. Pakiramdam niya, parang lahat ng ginagawa niya ay kulang. Isang araw, muntik na siyang matanggal sa trabaho. Pagkatapos ng mahabang araw ng pangungutya sa sarili at kalungkutan, umupo siya sa waiting shed sa labas ng opisina. Nakatingin sa sahig, iniisip ang lahat ng mali sa kanyang buhay. Habang nag-iisa, may lumapit na matandang lalaki na may hawak na lumang tungkod. Tahimik siyang naupo sa tabi ni Pedro. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa kabaitan at tila may liwanag na nagmumula sa kanyang presensya. "Anak," wika ng matanda, "hindi malaking bagay ang nag-aangat sa tao. Minsan, isang maliit na gawi lang ang kulang." Napatingin si Pedro, hindi makapaniwala.
"Ano po ang ibig ninyong sabihin?" Tanong niya. Ngumiti ang matanda. "Simulan mo sa isang gawi na kaya mong gawin araw-araw. Kahit limang minuto lang." Medyo katawa-tawa para kay Pedro ang ideya. Limang minuto lang. Ano kaya ang magagawa niya sa limang minutong gawi? Ngunit dahil desperado siya at wala nang ibang paraan, pumayag siyang subukan. Pinili niyang gawi ang pagtitiklop ng kumot tuwing umaga. Napakasimple. Hindi siya naniniwala na makakatulong ito sa kanyang buhay, ngunit ginawa niya ito araw-araw. Sa unang linggo, wala siyang napapansin na pagbabago. Ang kanyang mga gamit ay magulo pa rin. Madalas pa rin siyang late, at ang buhay ay tila parehong paulit-ulit. Ngunit sa ikalawang linggo, may kakaibang nangyari. Tuwing natitiklop niya ang kumot, nagiging magaan ang pakiramdam niya. Parang may kaayusan sa kanyang isipan. Unti-unti, naging mas organisado siya sa kanyang gamit. Mas naaalala ang mga bagay at mas mabilis sa paggawa ng simpleng gawain. Hindi niya namamalayan, ang maliit na gawi na iyon ay naging simula ng maraming pagbabago. Ang limang minutong ritual ay lumaki sa sampu at mula sampu, dumami. Ang kanyang mesa ay lagi nang maayos, ang mga dokumento ay nakalagay sa tamang lugar, at ang kanyang oras ay mas napapamahalaan. Sa bawat linggo, nararamdaman niya ang pagkakaiba. Mas may focus siya sa trabaho, mas maayos sa pakikitungo sa tao, at mas kontento sa sarili. Napansin niya rin na kahit ang kanyang pag-iisip ay mas positibo. Ang simpleng gawain ng pagtitiklop ng kumot ay naging simbolo ng disiplina at pagsisimula ng pagbabago sa sarili. Sa opisina, hindi nagtagal, napansin ng mga katrabaho ang pagbabago. "Pedro, bakit parang mas maayos ka na ngayon?" Tanong nila. Hindi niya alam kung paano ipaliwanag. "Siguro, dahil natutunan ko lang magsimula sa maliit," sagot niya, halatang may ngiti. Ang boss niya ay napansin rin. Hindi nagtagal, isang malaking proyekto ang ipinasa sa kanya na nangangailangan ng team leader. Si Pedro ay nagulat. "Ako po ba? Hindi po ba kulang pa ang kakayanan ko?" Tanong niya sa sarili. Ngunit sabi ng boss niya, hindi kailangan ng pinakamatalino o pinakamaalam na tao. Ang kailangan ay taong consistent sa kanyang ginagawa at may maayos na gawi. At ikaw ang pinakakarapat-dapat. Tinanggap ni Pedro ang responsibilidad. Dito niya naramdaman ang tunay na epekto ng maliit na gawi. Ang pagtitiklop ng kumot ay nagbukas sa kanya ng disiplina, at ang disiplina ay nagbukas ng oportunidad. Habang tinuturuan niya ang team, napansin niya na ang simpleng sistemang natutunan niya mula sa maliit na gawi ay nagagamit sa mas malalaking bagay.
Natutunan niya na ito ay nakakaapekto din sa iba. Kapag siya ay maayos at disiplinado, mas maayos din ang takbo ng buong grupo. Sa loob ng isang taon, nagbago ang buhay ni Pedro. Hindi lamang siya naging matagumpay sa trabaho, kundi natutunan din niyang pahalagahan ang oras, pamilya at sarili. Ang mga simpleng bagay, pagtitipid sa oras, pagsasaayos ng gamit, maagang paggising, ay naging susi sa kanyang pagbabago. Ngunit sa kabila ng tagumpay, nanatili siyang mapagkumbaba. Lagi niyang naaalala na ang bawat pagbabago ay nagsimula sa isang maliit na gawi at hindi sa swerte o biglaang milagro. Sa bahay, binuksan niya ang lumang kahon at nakita ang kanyang kumot na lagi niyang tinatapos na tiklupin. Napangiti siya at nagsabi sa sarili, "Ito ang maliit na gawi na nagbukas ng pintuan sa aking buhay. Kung kaya ko, kaya rin ng iba." Ngunit sa huling linggo ng taon, napansin ni Pedro ang mas malaking bagay. Ang mga kaibigan at katrabaho na minsang pabaya sa simpleng detalye, ngayon ay mas maayos at disiplinado rin. Natutunan nilang sundin ang halimbawa ni Pedro. Ang simpleng gawing itinuro niya sa sarili ay nagbukas ng mas maraming positibong epekto sa paligid niya. Paglipas ng ilang taon, si Pedro ay unti-unting nakamit ang tagumpay. Hindi ito instant o biglaan. Ang bawat hakbang ay bunga ng kanyang maliit ngunit matiyagang gawi, araw-araw na disiplina at pagpupursige. Ang mga simpleng bagay na dati tila walang halaga, tulad ng pagtiklop ng kumot tuwing umaga o maagang paggising upang maayos ang mga gamit, ay naging pundasyon ng kanyang tagumpay. Ngunit hindi niya hinayaan na ang tagumpay ay maging dahilan upang makalimutan ang mga aral na natutunan niya. Sa halip, iniisip niya, kung ang maliliit na aksyon ko ay nakapagbago sa aking buhay, paano ko kaya matutulungan ang iba? Kaya't nagdesisyon si Pedro na gamitin ang kanyang tagumpay hindi lamang para sa sarili. Nagtayo siya ng isang maliit na sentro sa baryo, isang lugar kung saan ang kabataan ay pwedeng matutong maging disiplinado, maayos sa gawain, at magkaroon ng simpleng mga gawi na maghahanda sa kanila sa buhay. Dito, tinuturuan niya ang mga bata ng mga simpleng gawain, pag-aayos ng gamit, mga simpleng kasanayan, pagiging maagap sa oras, pagtutok sa pag-aaral, at pagtulong sa kapwa. Hindi naglaon, ang mga batang natututo sa kanya ay nagiging mas responsable, mas disiplinado, at mas may malasakit sa kanilang komunidad. Ang baryo, na dati tahimik at parang walang direksyon, ay unti-unting nagiging mas maayos at mas masigla.
Nakikita ni Pedro ang epekto ng kanyang pagtuturo at ng kanyang halimbawa, at ramdam niya sa kanyang puso ang kasiyahan na dulot ng kabutihan. Ngunit ang pinakamagandang bahagi ng kwento ni Pedro ay ang kaakibat ng kanyang tagumpay, ang kanyang kakayahan na magbigay at tumulong sa iba. Bukod sa pagtuturo sa kabataan, nakapagbibigay siya ng scholarship sa mga batang may pangarap, ngunit walang kakayahang tustusan ang pag-aaral. Nakapagpatayo siya ng community library at nagbigay ng mga kagamitan sa mga batang nangangailangan. Ang kanyang maliit na gawi at disiplina ay nauwi sa isang positibong epekto na hindi niya akalaing mangyayari. Ang tagumpay niya ay nagiging tulay upang magbago rin ang buhay ng marami. Minsan, makikita si Pedro na nakatayo sa gitna ng baryo, pinagmamasdan ang mga batang abala sa kanilang gawain sa sentro. May mga ngiti sa kanilang mga mukha, may sigla sa kanilang hakbang, at may inspirasyon sa kanilang puso. Alam ni Pedro sa kanyang sarili na ang bawat simpleng aksyon, kahit maliit at tila walang halaga, ay may kakayahang magdala ng malaking pagbabago sa buhay, hindi lamang para sa kanya, kundi para rin sa ibang tao. Ang pinakamalaking pagbabago sa buhay ay nagsisimula sa maliliit na gawi. Ang disiplina, tiyaga, at simpleng aksyon araw-araw ay nagbubunga ng tagumpay. At kapag ang tagumpay ay ginagamit para tumulong sa iba, nagiging mas makabuluhan at mas positibo ang epekto nito sa buong komunidad. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. At samahan kami muli sa susunod na kwento.